Ayan, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. And of course, sa ating mga cross-watchers, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome, welcome back po dito sa Bonum Magus PH. Okay, for today's video, Scorpio, alamin natin kung ano ang magiging kapalaran ninyo sa buwan ng Agosto. Okay, paalala lang sa lahat po ng mga nanonood, lahat ng readings ko dito sa YouTube ay general reading lamang po. So, ibig pong sabihin, di po lahat ay makaresonate. Kunin nyo lang po yung saan kayo nag-resonate, Scorpio, at iwan yung hindi. Let's start with your main energy this month. Scorpio, you have the new moon in Aries. Wow. The Pioneer's Ignition. Wow. Okay, this is beautiful, Scorpio. Next, ano naman ang animal spirit? Anong animal spirit ang gumagabay sa inyo this month of August? Anong animal spirit ang gumagabay sa ating Scorpio this month of August? Anong spirit animal mo? You have the grizzly bear. Power. Wow. Power. You can claim it. I claim this power. Okay. Now, ano naman ang pintuan ang magbubukas para sa ating mga Scorpio this month of August? Anong pintuan ang magbubukas para sa ating mga Scorpio? You have the Door of Discovery. Wow. Okay. Kasi parang napaka rare yung mga lumabas na ano, <clears throat> baraha. Okay, ano naman ang mensahe sa'yo ng universe this month, Scorpio? Scorpio, Sun, Moon, Rising. Mensahe ng universe para sa mga Scorpio this month of August 2025. Scorpio, you have live your life to its fullest potential. Let go of the need for approval from others. Live up to your own expectations and nobody else. No more selling yourself short. Keep moving forward. You've got this. Wow. Okay. Now, ano naman ang advice sa'yo ng mga spirit guides mo? Ancestors. Advice sa'yo this month. Scorpio. Scorpio, you have practice patience. Okay.
Now, kukuha tayo ngayon, Scorpio, ng mga tarot cards sa bawat linggo for the month of August. Weekly forecast. Weekly kapalaran sa buong buwan ng Agosto for Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. Okay, first week you have the Hangman. Second week you have the Magician. Third week you have the Six of Swords. And last week of August, you have the Five of Pentacles. Okay, Scorpio, umpisa na natin. Alright, Scorpio, umpisa natin sa main energy mo this month. Okay, you have the new moon in Aries. Wow, so ito yung pangkalahatang energy mo, no? This month of August. Ang buwan ng Agosto ay parang restarting point para sa iyo, Scorpio. Sa ilalim ng impluwensya ng new moon in Aries, tinatawagan kang simulan muli ang isang bagay, proyekto, relasyon, o paniniwala. Ngunit this time with more courage, fire, and conviction. So, mga mensahe sa'yo, time for bold decisions. So, wala nang time para magduda. Panahon na para ituloy ang mga plano na dati mong pinapangarap pero natakot kang simulan. Now, bagong simula sa life aspect mo. So, pwedeng sa career move ito, passion project, o relationship healing ang papasok. Okay? Lahat ng ito may spark of Aries energy. So, mabilis, matapang, at biglaan. And lead like a pioneer. So, maging inspirasyon ka sa iba sa pamamagitan ng pagiging trailblazer. Huwag mong hintayin ang go signal ng iba. Ikaw ang simula ng apoy. And you have the energy of Aries. Bilang Scorpio, ikaw ay malalim at matindi, right? Kapag hinaluan natin ito ng Aries fire energy, magiging unstoppable ka.
Scorpio, wow. Okay, so ayan, Scorpio, next. Anong animal spirit ang gumagabay sa'yo this month? You have the grizzly bear power. See? Ngayong August 2025, Scorpio, ikaw ay ginagabayan ng matatag at makapangyarihang espiritu ng grizzly bear, isang hayop na simbolo ng kakayanang bumangon muli kahit ilang beses na bumagsak. So, andito yung inner power mo. May tinatago kang lakas sa loob mo na maaaring hindi pa buo ang pagkakarealize mo. So, panahon na para i-claim mo ito, Scorpio. Hindi ito physical lang, kundi lakas ng loob, lakas ng damdamin, lakas ng tiwala sa sarili. And trust your instincts, no? Tulad ng bear, ang instinct mo ngayong buwan ay magiging matalas. Kung may mga desisyon kang kailangan gawin, follow your gut. May inner compass ka na hindi ka ililigaw. And mayroong compassion. Yung compassion mo is power mo. Hindi mo kailangang maging agresibo para mapatunayan ang lakas mo this month. Ang pagiging maawain, mapagpatawad, at gentle ay tunay na anyo ng matatag na spirito, Scorpio. And you have the unstoppable will. Kung may pangarap kang hinahabol, Scorpio, hindi ito panahon para sumuko. The bear tells you, keep going, keep hunting, keep trusting, no? Ayan. So, ano mga suggested crystal na pwede niyong kaakibat dito? Black tourmaline para sa grounding at protection this month. Carnelian para sa courage at action, and moonstone para sa intuition at divine guidance. If you want that combo, message me sa Bonum Magus PH. Gagawa ako ng combination para dyan. You remember the crystal. Okay? Black tourmaline, carnelian, and moonstone. Yan, kung matandaan ninyo. Combo bracelet, ayan, with free ritual. Okay, punta tayo sa pintuan. Magbubukas para sa inyo this month. Scorpio, you have the Door of Discovery. So, ang buwan ng Agosto ay pagbubukas ng isang napakahalagang spiritual at personal na paglalakbay para sa iyo, Scorpio. Ang Door of Discovery ay nagpapahiwatig na may matutuklasan kang bago. Hindi lang sa paligid mo, kundi lalo na sa loob mo, sa sarili mo. So, ang mga posibleng kaganapan at energy na makukuha mo dito is paglalantad ng katotohanan. So, maaring may mga matagal nang itinatago o hindi mo napapansin na emosyon, pattern o impormasyon na lalabas ngayong buwan. Huwag itong katakutan, ito ay daan patungo sa clarity, learning, and wisdom. Maaring mapasabak ka sa bagong kaalaman, mentorship, online course, o kahit mystical experience like dreams, signs, synchronicities. Ayan, ito ay gift para sa soul growth mo.
Inner awakening. May parts ng sarili mong matagal nang natutulog. Creativity, intuition, confidence na unti-unting magigising ngayong buwan na ito. Spiritual insight. Kung ikaw ay nagme-meditate o may spiritual practices, expect deeper downloads or realizations this month, Scorpio. The universe is revealing a piece of your soul map. Okay, so ayan. So, mag-journal ng mga dreams mo this month, no, realizations, o kahit simpleng hula ng intuition mo. Bukas ang panahon para matuto. Basahin ang librong matagal mo nang gustong simulan o pumasok sa isang bagong kaalaman. Ang pagbabagong ito, Scorpio, hindi panlabas lang, kundi sa inner revolution para sa iyo. Okay. Now, punta tayo sa mensahe sa iyo ng universe. Okay. So, ngayong buwan na ito, Scorpio, ang universe ay nananawagan sa iyo na bitawan na ang takot mong hindi ka sapat. Hindi mo kailangan ng validation ng iba para magtagumpay o para maramdaman mong tama ang direksyon na tinatahakan mo. Ang kailangan mo lang ay sariling paniniwala at tiwala sa sarili mong kakayahan. Okay? Stop seeking approval. Hindi mo kailangan maging acceptable sa paningin ng iba para masabing karapat-dapat ka. Ikaw ay sapat kung sino ka, sa kung anong meron ka ngayon. Ayan, live on your own terms. So, panahon na para sundin mo ang sarili mong panaginip, pangarap, hindi ang blueprint ng ibang tao. Your timeline, your path, your life, your growth. No more shrinking. Huwag mo nang i-downplay ang sarili mong gifts. Hindi ka nilikha para maging maliit. Nilalang kang may matinding inner fire. Gamitin mo ito and keep going. Kahit may mga humaharang o kumu-question, tuloy ka lang. Kasi darating ang panahon na lahat ng pagsusumikap mo magbubunga ng higit pa sa inaasahan mo, Scorpio. Okay? Ayan, punta tayo sa advice mo. Spice ng mga spirit guides mo this month, Scorpio, you have practice patience. Ngayong Agosto, Scorpio, bagamat puno ng bagong simula at lakas dahil sa New Moon in Aries, hinihikayat ka ring magbagalan ng kaunti ang iyong hakbang at matutong maghintay ng may pananampalataya. Hindi dahil delayed ay wala ng resulta. Minsan, pinapalalim muna ang ugat bago patubuin ang bunga. So para sa iyo, trust the timing, no? Hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Ang mga tunay na mahalaga, tumutubo ng dahan-dahan. Ang mga resulta ng iyong ginagawa ngayon ay nagsisibol pa lang sa lupa. Huwag mo silang hukayin bago sila mamukadkad. Endurance and consistency. Tulad ng butong tumutubo, kailangan mo lang panatilihin ang effort kahit hindi mo pa nakikita ang progress. Hindi ka pinapabayaan. May mangyayari or may nangyayari na behind the scenes.
Patience is power, Scorpio. Ang advice na ito ay hindi pagtigil, kundi paalala na magtiwala ka sa proseso. Hindi lahat ng reward ay instant, pero siguradong worth it. Okay, now punta na tayo sa weekly forecast mo. First week of August, you have the Hangman. Okay. First week, ang Hangman card ay nagpapakita ng isang linggo ng paghinto, pagninilay at bagong pananaw. Hindi ito oras ng aksyon, kundi para mag-reflect sa mga nangyari at kung paano mo pinapahalagahan ang iyong sariling buhay at relasyon. Pwedeng may mga bagay na kailangang isacrifice o patawarin para sa mas malalim na personal na paglago. So, huwag magmadali kung may mga bagay na parang hindi mo kontrolado. Okay? Tanggapin at hayaan ang flow ng buhay. Tingnan ang mga sitwasyon mula sa ibang perspective. May mga sagot na nandyan na pero hindi mo pa nakikita. Okay, punta tayo sa second week of August. You have the Magician. Pagdating ng Magician, ito ay isang linggo na matinding energy at focus. Okay, may mga pagkakataon, Scorpio, na pagkakataon kang gumamit o gamitin ang lahat ng iyong kakayahan at resources upang makamit ang iyong mga layunin. Ang power ng manifestation ay malakas. Kaya ito ang pagkakataon para magtanim ng mga intentions at gumawa ng mga konkretong hakbang. Empowerment. Ikaw ang may control sa iyong kapalaran. Pagtuunan ng pansin ang pagbuo ng iyong mga plano at gawin ang mga hakbang upang maisakatuparan ito. Align with your purpose. Kung may mga proyekto o goals ka, gawin ito ng may tiwala sa sarili at sa iyong kakayahan. Third week of August, you have the Six of Swords. Okay, so healing, transitions, and moving forward. Ang Six of Swords ay nagpapahiwatig ng paglipat sa mas magaan na energy. Kung may mga pagsubok o emotional na bigat na dala-dala, ito ang linggong magbibigay daan para mag-heal at makapag-move on ka, Scorpio, sa mga aspeto ng buhay mo, lalo na sa emotional. It's time to leave behind what no longer serves you. So embrace change. Ang mga transitions o pagbabago ay may kasamang sakit, pero ito ay tanda ng pagpunta sa mas magaan at mas mabuting direksyon. Healing process, mag-focus sa mental at emotional healing pagkatapos ng mga pagsubok, nasa ligtas ng daan ka na ngayon. Okay, last week of August, you have the Five of Pentacles. Okay, ang Five of Pentacles, Scorpio, ay nagsasaad ng pakiramdam ng pagkawala o pagkabigo sa aspeto ng pera.
kalusugan o personal na kalagayan. Maaaring magkaroon ng mga challenges o malalaking pagsubok, ngunit ang mensahe ng card na ito ay huwag mawalan ng pag-asa. Ask for help. Kung ikaw ay nakaranas ng kahirapan, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa mga mahal sa buhay o professional na suporta. Resilience. Huwag hayaan ang mga pagsubok ay magtulak sa iyo pababa. Magtiwala na ang mga pagsubok na ito ay pansamantala lamang at may mga oportunidad na darating. So again, okay, first week, time to pause, reflect, and gain new perspective. Second week, manifest your desires with confidence and focus. Third week, embrace the change. Yakapin ang mga pagbabago, mag-heal at mag-move forward na. Last week of August, stay resilient. Even in the face of challenges, may tulong na available sa'yo. Okay, may mga taong tutulong. Magpapadala ang Panginoon para matulungan ka sa mga problema mo. Magdasal. Okay, so Scorpio, ang buwan ng Agosto ay puno ng mga pagbabago at opportunities para sa personal growth at empowerment mo. May mga pagkakataon na kailangan mong maghintay at mag-reflect. Ngunit, ang mga linggo ng pagpapakita ng lakas at manifestation ay papasok. Sa huli, ang mahalaga ay hindi ang mga pagsubok, kundi kung paano ka bumangon muli mula rito. Okay, so ayan Scorpio, sa mga naghahanap po ng libreng ritual, okay, bili lang po ng item na binibenta ko dito sa YouTube at maka-avail na po kayo ng libreng ritual. Kahit ano yung ipaparitual ninyo, kausapin niyo ako sa Facebook page, Bonum Magus. Take a screenshot sa mga ino-offer ko dito pagkatapos ng reading, kaya huwag muna kayong umalis. Panoorin niyo muna ito. Tapusin niyo muna itong video na to. Pakinggan ang mga benefits ng bawat item. Kung may nagustuhan kayo, may gusto kayong bilhin, take a screenshot at ipadala ang screenshot sa Facebook page. Doon, makaka-avail kayo ng libre ritual kasama ng item. May libre pang freebie, may distance reiki, ayan. What else? Tarot reading, gusto nyo magpabook, lead time, 5 days. Within 5 days, makukuha nyo na ang result. Private reading, 1,000. Aura reading, gusto nyo makita ang aura ninyo, gusto nyo malaman anong kulay ng aura ninyo, anong mga nakaharang, anong mga balakid ninyo. Aura reading, makikita natin, 1,000 rin. Akashic Records, marami kayong pagpipilian sa tier or mga package. Ayan. Kausapin niyo lang po ako sa Bonum Magus PH para ma-avail yung mga yan, mga serbisyo.
So, maraming maraming salamat, Scorpio, for more information, more inquiries. Huwag po kayo mag-atubiling mag-message sa akin. Yung may blue check po ang hanapin niyo na Bonum Magus PH. Okay, so sa mga nakaka-resonate ng reading na ito, let me know if you want to claim these energies. Yan, mag-comment kayo sa baba. If nagustuhan niyo ang video, like this video at huwag kalimutan mag-subscribe sa hindi pa po nakapag-subscribe. And I hope to see you again next time, Scorpio. I'll be right back. Huwag muna kayong alis. Magbabalik po ako. Stay blessed.
Ingat po kayong lahat.
Nine-tailed Fox Fire Quartz S925 Gold Necklace. Magkano ang presyo? 2,999. May inclusions. Dadaan sa 38 Steps of Blessing Ritual. May libreng ritual of your choice plus Reiki healing. Ayan, hindi lang basta kwintas ito. Ito ay sagrado, makapangyarihan, at napakaganda. Ang Nine-Tailed Fox pendant na ito ay handcrafted mula sa fire quartz. Ayan, kilala bilang bato ng clarity, motivation, at energy boost. Okay, nakaset ito sa eleganteng S925 gold-plated chain. At may emerald green accent para sa swerte at abundance. Ang Nine-Tailed Fox ay isang Feng Shui love talisman na matagal ng simbolo ng charm, loyalty, protection from third party, ayan, at seduction power. Kung gusto mong protektahan ang inyong relasyon o palakasin ang feminine energy mo, ito ang para sa'yo. Okay, so ang mga benefits ng energy nito, ng kwintas na ito, pampalove and faithfulness, no? Tumutulong i-attract ang tamang tao, palalimin ang relasyon at iwas sa third party energy, mga kabit, temptation, cheating, ayan. Maglalabas ng natural na ganda, confidence at lakas ng loob. May charm and feminine radiance. Bagay na bagay sa mga gusto mo ng magkaroon ng kliyente, okay, magkaroon ng respeto at makuha ang atensyon ng ibang tao. Fire quartz for motivation and focus. Tanggal pagod ng isip, dagdag energy sa goals mo. Ideal for sa career at sa may mga negosyo. May dalang proteksyon at aura cleanser ito. Binabalanse ang root, sacral at solar plexus chakras ninyo. Panangga sa mga bad, bad vibes, emotional pain at toxic people. Okay, so para kanino itong mga to? Yung may mga trust issues o selos sa relationship. Ayan, yung mga nagmamanifest ng loyal na partner, pwedeng afam o sino mang gusto mong ma-attract mo. Yung gusto ng dagdag benta, charm at kliyente. Yung gusto ng focus sa career, gusto ng drive at energy. Yung gusto ng spiritual armor sa love and attraction. So, ayan. Sa gustong bumili, okay, no COD, no exchange, no refund. Kaya, sa gustong mag-order nito, gustong bumili, take a screenshot at ipadala nyo po ang screenshot sa FB page ko, Bonum Magus PH, yung may verified ni Meta, yung may blue check po.
Sa healing at hope. 1,900 pesos only with free complete inclusions, 38 steps of blessing ritual, may distance Reiki healing, personal prayer or ritual request libre at dalawang freebies. So, bakit kilala ang Sugilite bilang Stone of Cancer Healing? Ang Sugilite ay isang bihirang at highly spiritual na healing stone, lalo na kilala sa metaphysical world bilang bato ng spiritual na proteksyon at paggaling, energetic shield para sa may mga malalang karamdaman, lalo na cancer. So, pangunahing benepisyo ng Sugilite, cancer support and deep healing. Tinatawag itong healing stone for cancer dahil sinasabing tinutulungan nito ang katawan na i-relieve ang sakit, pagod at side effects ng chemotherapy. Energetically, pinapalakas nito ang cell regeneration at immune system. May kakayahan daw itong magpadala ng violet ray healing energy para mapalakas ang loob ng may sakit. Mental clarity and focus for recovery. Kapag may sakit, mahirap mag-focus, no? Ang Sugilite ay nagdadala ng calmness at concentration para sa mga may anxiety, depression, o pagkalito dulot ng matinding karamdaman. Emotional strength and divine comfort. Inaangat nito ang energy ng may sakit para hindi bumigay ang loob. Ramdam ang spiritual guidance mula sa divine kapag suot ito, parang yakap mula kay God sa panahon ng kahinaan. Energetic protection from negativity. Hindi lang katawan ang ina-attack ng sakit, minsan pati spiritual at emotional energy mo. Ang Sugilite ay isang protection laban sa psychic attack, hopelessness, at draining people. And also, it activates their third eye and crown chakra. Ideal para sa may sakit na gustong i-maintain ang spiritual connection habang nagre-recover. So, para kanino ito? Para sa may cancer or other chronic illnesses, para sa mga nangangailangan ng emotional support habang nagpapagaling, para sa mga nag-aalaga ng may sakit at gustong mapanatiling energetically protected, para sa mga gusto ng spiritual reinforcement habang nasa treatment. Price is 1,900 pesos. May kasamang free inclusions at ritual work, no? So, message me, take a screenshot of this item at i-message nyo, ipadala nyo sa Facebook page ko, Bonum Magus PH, yung may blue check verified po ni Meta. Golden Light Wealth Bracelet or Citrine Bracelet, 1,200 pesos only. May libre ng ritual, may free distance Reiki healing pa, at may free prayer request pa at isang freebie. Okay? So, para ito sa mga gustong yumaman, para sa mga negosyante, risk taker, at gustong yumaman. Sa mga gusto ng confidence, boost at mental clarity, mainam sa mga gumagawa ng rituals for luck and abundance. Sa mga taong gustong magkaroon ng bagong simula sa pera, negosyo o sa sarili. Okay, I only have 9 pieces available. So, paunahan po sa pag-claim, pagbayad at pagbili. So, itong produkto na to, mga benefits niya is money and business, pampaswerte sa pera, suki at bentahan. Nag-a-attract ng financial opportunities at investments, pangtanggal ng utang at blockages sa cash flow. Sa career and focus, it boosts confidence sa work or new ventures, enhances clarity, decision-making, and goal setting. Motivation stone, perfect for mga lazy days or burnout. Sa love and relationship, it encourages open communication and honest energy, attracts warm, cheerful, and compatible partners, helps in healing emotional wounds and self-worth. Ayan, sa home and peace, brings a light, joyful vibration to your surroundings. Good feng shui energy if placed near workshop or altar. Great to wear during money rituals or house cleansing. Sa health and confidence, supports digestion and your solar plexus chakra. Helps release fear and anxiety. Empowering energy ang citrine makes you feel radiant and energized. Sa spirituality and manifestation, it amplifies affirmations and law of attraction rituals. So great companion for abundance meditation. Best paired with Lakbay, Yaman Oil if meron ka, and Lucky Coin for wealth spells. Kasi yung Lucky Coin, libre ko pong binibigay as freebie. Okay, sa mga gusto pong bumili, take a screenshot at ipadala nyo po sa Bonum Magus Facebook page ko. Bonum Magus PH, yung may blue check, verified na po ni Meta. Okay, 1,200, may marami ng freebies. Okay, so take a screenshot, i-message niyo po ako.